So mga ka-idol, nandito po tayo ngayon sa Vikings Marikina kung saan ay kain po tayo dito sa birthday ng aking asawa. At ito po ang aking mga kasama po mga ka-idol. Ito po ang aking misis. Birthday niya ngayon. Yung kapatid niya, ito po ang anak namin, naglibre sa Vikings. Vikings Marikina mga ka-idol. Bago po natin simulan ang ating pagkain, sarap talaga ng pagkain dito mga ka-idol. Dito lang po sa Vikings Marikina. Dami po idol, oh. Yan na po, yun nandun po. Mamaya videoan ko pa yung mga linuto niya doon. At bago po tayo muna magkain muna, kanina nakakain na kami. Bago huli na itong pagkain na to. Shout out muna sa aking mga subscribers yan. Heidi Dalagit Vlog, Bisayang Tagalog Vlog, Charlie Bernal, Marabil Channel, Anjon TV 1979 Official, Batang Oldies Official, Parungaw Mix Vlog, Buhay Senior TV, Lucky Jico. Pa mga ka-idol, dagdagan natin to. Ubusin natin to. Wala, pasensya na kayo, wala na tong intro-intro, no entering to mga ka-idol. Karod It It Vlog, Usang-Usang Gabilinyo Vlog, Rapi Dungog, Winner Dakanay, Kuya Birds Vlog, Andon Mix Vlog, Larry Salazar, Mahjong 7 First. Marunong itong mga mahjong na to. Tayo idol, wala tang alam sa mahjong. Brian Noriga, Epic Sampaga, Manuel Garcia, Rick Lachica, Ronald TV. Pa mga ka-idol. Piconyo Brothers, BCD Katarget TV, Joseph Rose, PNB Lagro, Saldi Francis Tagbak, MO OC, SJ Karanog dyan sa Makati mga ka-idol. Pa mga ka-idol, dagdagan pa natin to. Lipiro sa vlog, pa-vlog, Eramo Letson Connection, Mami G, Joseph Gibo, Baldo 69, Lorena 1970s, Clito 31, Boying TV, Monica Silvestre, Andon Mix Vlog, Gerald Ocampo, Kuya Vince Vlog, Mangkulok, pa mga ka-idol, Chukupam, Buknoy Channel, My Words of Cake, Team Lagalag Channel, Juicy Vlog, Milani Tingson Vlog. Mga idol. At sa mga nabanggit ko mga idol, sana suportahan po niyo sila lahat, mga idol. Suportahan niyo sana sila lahat. Pasensya na kayo, no? Intro-intro na to mga idol. Gutom na ako, kanina pa ako nakaumpisa, pero pabanat po ulit ito. Ito, dahil mga pagkain mga idol. Ito po, ito masarap. Daming pan ito. Mamaya, bibidyo ulit ako ng panibago doon sa mga bago kami lumabas. Sarap ng pagkain dito sa Vikings Marikina. Yun. Kaya mga tao mga idol. Dito kami sa dulo dahil kung gusto ninyong pumunta dito, magpa-serve kayo. Eh kami walk-in na kasi. Dito kami sa dulo. Dulo ng walang hanggan mga ka-idol.
Iba-ibang pinag-iinom nito dun. May Sprite, may
Ito. Maraming maraming salamat po sa inyong panood ng aking munting palabas mga ka-idol. Ito pa po, dagdagan po natin ating mga subscribers dyan. Paul Abali, Albert Taraper, Easy Recipe, EDC Random Upload, Jules Mototek, Alcas <clears throat> Mix, Pur Marias Vlog, Aurora Quezon, Angelina Rojas, MP Ilongga, Mix TV, Sai Vlog, Wilfredo Aliera,
Ito pa yung
Twins Send Vlog, Ronaldo Balocos, 20 Wells TV. Ano itong isa to? Hindi ko ma-inyapan to. <clears throat> Blue Men's Main Chin. Ako, hindi ko masyado <clears throat> kung anong pangalan niya. Mga ka-idol, ako anghang ng kain ko. Maraming maraming salamat po <clears throat> sa inyong kapanood. At God bless po sa inyong lahat. Sana panoorin nyo aking munting palabas na ito mga idol. Ito po, kinuha ko, pang dessert na ito. Kanina, pangalawa na kasi ito. May pangatlo, may pang-apat ito mamaya. <clears throat> Maraming maraming salamat po at God bless po sa inyo lahat.